Itinaas na ng PHIVOLCS ang Alert Level four sa Bulkang Taal.
Sa dami ng ingay na nangyari sa atin ng taong twenty twenty,
Uh, ninanakawan ng uh, taong pinagtitiwalaan namin dito sa kumpanya.
pinili namin ang aking buong angkan na salubungin ang bagong taon sa isang mapayapang lugar. Saan kami nagpunta? Tara, samahan niyo kami. Clues kung saan kami nagpunta. N L E X, Freeport, boundary ng Pampanga at Bataan.
So nandito tayo ngayon sa boundary ng Pampanga at Bataan. Ito, meron din silang uh, checkpoint dito sa entrada ng Bataan. Pagpasok natin sa Bataan, lalabas ulit tayo sa S C T E X.
O, alam niyo na ba kung saan? Bibigyan ko pa kayo ng clues. Ang lugar na pupuntahan namin ay talaga namang pinag-agawan ng mga Kastila, Hapon at Amerikano. Naging naval bases ito at nagkaroon ng malaking papel sa World War One at World War Two. So alam mo na. Welcome to Subic! Alam mo ba na ang pangalang Subic ay nagsimula sa salitang Hubek na ang ibig sabihin ay ulo ng parte ng pang-araro na mali ang bigkas ng mga Kastila at naging Subic with a Q. Hindi rin mabigkas ng mga Amerikano kaya't naging Subig. At di naglaon, bumalik sa pangalang Subic pero this time with the sea. Sa kabila ng kaguluhan dito noon, napakapayapa na nito ngayon.
Ganda nitong uh, Subic eh. Actually, itong Subic is one of the best destinations in Asia. Marami kasi ditong ano eh, beaches eh. Oh, breathtaking. Breathtaking. Napakaganda. Ganda, ganda. Grabe. I love Subic, you know. It's always my uh, getaway uh, uh, nearby place. Nearby because it's only about two and a half to three hours from Manila.
Ipasyal ko muna kayo sa magagandang daan dito.
Ganda talaga dito sa Subic. Yung forest, ano. Ito eh, kanto eh. Virgin forest to eh. Ito yung uh, hindi hindi nasira during the time na ito ay tinatawag na Subic Naval Base ng mga Amerikano. Inalagaan nila ito.
Yeah.
Nahuli ng aming kamera ang mga unggoy na ito. Ayon sa Subic Bay Metropolitan Authority Ecology Center, preferred ng mga monkeys na ito ang manirahan sa forest area near water resources. Kaya naman nagkalat sila rito sa Subic. Ang tawag nga pala sa kanila ay Macaca fascicularis philippensis, which is also known as the crab-eating mukak or Cynomolgus monkey. Huh! Basta, unggoy.
Hindi ako yan. Hindi ko sila mga anak.
Tandaan, bawal silang i-feed o pakanin, ha?
Mm-hmm.
Welcome to Kamana Sanctuary Spa and Resort. Sanctuary talaga. O hindi ito paid advertisement, ha?
Happy New Year! Ito yung ating uh, New Year's Eve uh, dinner, no? Alam niyo ba kung nasan kami? Ah, saka ko na sa inyo sasabihin. Tinan mo naman itong pinaset up ng misis ko. Oh.
Woo!
May kung dyan, may social distancing dyan.
<laughs>
Eh, nagkakaroon tayo ng physical distancing, kompleto yan. Oo. Good for uh, mula doon sa partido ni Rosel, partido ko, tapos pamilya namin. Oh. Ibang klase talaga itong misis ko. Nandito kami sa Subic. Oh, alam niyo na. Dinner.
Lechon!
Dinner by the bay. Oh. Ayun. Mag-uumpisa na tayo ng Chibugan. Ito yung uh, pinakamagandang parte ng paghihiwalay ng taon. Yung sama-sama yung pamilya na kumakain din ng sama-sama. Sabi nga eh, pag masagana yung uh, New Year's Eve, eh baka maging masagana din ng bago. Bagamat hindi naman totoo yun sa lahat ng oras. Halika, kain tayo! Woo! Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Mula sa aming pamilya!
Five, four, three, two, one. Happy New Year!
Wala na talagang masasaya pa pagkasama mo ang iyong buong pamilya sa pagsalubong ng bagong taon.
Happy New Year, Aki! Love you! Why are you crying? Happy New Year! Why are you crying? Oh, it's okay. Helga, come here. Achi's crying. Why?
Don't cry!
Happy New Year! I love you!
Smile! Yun, nakita nyo naman ha. Yan ang uh, view na kinagisnan ko ngayong umaga dito sa Subic. Di ba kayo naiinggit? <laughs> Yung bang pagkagising mo eh, ang makikita mo eh, parang painting lang, no? Yan po yung uh, kabundukan ng Zambales yan eh. Ano? Tapos yan naman eh, ito parte ng Philippines ito. Itong nakikita nyo na yan. O, at lahat ng nakikita nyo na yan, nakikita ko din, no? Nakikita ko din. Yan ang uh, umaga dito sa uh, Kamana, Kamana Resort, Sanctuary and Spa. Ang hinihintay ko ngayon, spa. Kailangan makadali tayo ng spa bago umalis dito sa Kamana. Approve!
A few moments later.
Habang nagpapahinga ang mga adults, ang mga bagets naman, sayang-saya sa swimming with a view. Hindi rin papahuli sa kayaking. Hindi naman din ako papahuli sa panguunggoy.
Hindi naman ako sinasabi, sinasabihan ng unggoy. Tinatawag mo ako unggoy? Unggoy? Ah, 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 ito, unggoy. May nakita ko unggoy. Ah, okay. Hindi lang yan. Andun pa iba. Oh, yun, yun. Nakikipaglaro. Ayun. Hello, monkey. Happy New Year! Woo!
Talaga namang wala kang hindi malalampas ang pagsubok kung kasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Ang taong twenty twenty ay nagsara na. Ating buksan ang bagong taon ng may pusong puno ng pag-ibig at pag-asa, kasama ang buong pamilya. It's more fun with the family! Tandaan, tulad sa Baguio City, hindi ka basta-basta makakapasok sa Subic at resort na ito. Kailangan sumunod sa safety protocols. Kung galing ka sa G C Q areas, kailangan mo ng health certificate. Kung galing naman sa M G C Q areas, kailangan lang magdala ng government-issued I D.
Kung three nights or more ang plano nyo magstay, required ang magpa-antigen or swab test. Kailangan mag-fill out ng health declaration form online. Ang meals ay pre-ordered dahil bawal ang buffet. Siguradong safe ka dahil fifty percent lang of total capacity ang ina-accommodate nila. O tandaan lahat ng yan ha, kung balak mong magkamana. Oh, thank you for watching Ka-Tune In. Paano niyo po ba tinapos ang twenty twenty at sinalubong ang twenty twenty-one sa inyong pamilya? Share mo naman. O paano? Bye! Happy weekend! Woo!
Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!